Una, pwedeng sabihin na ito'y paawa. <laughs> Hindi na po uobra yung mga paawa niyo, Mr. Bato de la Rosa. Kung ano yung iniisip niyo ngayon, kung ano yung style ng pagpapaawa niyo ngayon, yan at yan ang mangyayari sa inyo. Sige, gawin niyo pang malala yung inyong pagpapaawa dahil yun talaga ang kahihinatnan niyo. <laughs> Ramdam na ramdam na rin yan. Ramdam na ramdam niyo na rin yan. Kasi nga daw, etong si Bato de la Rosa, feeling niya talaga daw hindi siya mananalo. At kung hindi nga daw siya manalo, para sa mga DDS, nananawagan sa mga DDS at parang nagmamakaawa, paano daw kung hindi siya manalo? Ibig sabihin wala daw haharang, wala daw magbablock sa impeachment complaint niya or impeachment trial natin sa Sara Duterte, wala daw magbablock. <laughs> O ayan mga DDS, iboto niyo si Bato, huwag niyo pong kalimutan. <laughs> Kung buhay pa kayo, kung naandyan pa nga itong mga DDS. Ito ay paawa ni Bato. Sa paraang ito, akala niya siguro makakalusot pa siya. Masaklap, pero ito ang totoong pangyayari. Ano sabi kasi, mukhang malabo sa Magic 12 ito, na makapasok sa Magic 12 nga ito si Bato de la Rosa. Kaya sabi niya, magtatanim na lang ako ng kamote sa Davao. Nako, may mga negosyo pa yan. So you see, kung ito ay totoo, yan ay paawa lang talaga nga natong si Bato de la Rosa. Ito daw yung sinasabi nga niya na gagawin niya or backup plan kung hindi nga daw siya manalo. I can go home and plant kamote if I don't win. Simulan mo na. Siguro mas maigi para makaiwas sa kahihiyan, mag-back out ka na. Katulad ng nangyari kay Marcoleta dati, ano ho, ramdam na ramdam niya. Minsan nakakabilib eta si Marcoleta, ano ho, nararamdaman niya na hindi talaga siya mananalo. So nag-back out na lang noong <laughs> nakaraang election. At siguro, medyo matagal-tagal pa, kung ilang buwan pa, ano ho, siguro ang mga katulad ni siguro eto si Marcoleta, hindi rin malayo na mag-back out ulit. Kasi wala talaga siyang naaaninag na katiting na panalo. <laughs> Kaya magba-back out din yan. So gayahin nyo na lang po, Mr. Bato de la Rosa. Kunwari, sabihin na kunwari, i-press release nyo na kayo ay magba-back out na. Baka sakali yung drama na yon ang makapagbago ng sitwasyon. <laughs> At maawa ang taong bayan sa inyo. Dahil totoong nakakaawa na po ang kalagayan nyo. Pero kasi, deserve nyo yan. Iba kasi yung awa na yung tipong makikisimpatya ang tao sa inyo. Iba yon. Ito kasi, kaawa-awa ang kalagayan mo talaga. Pero deserve mo kasi yan. Hindi mo kailangan ang simpatya <laughs> ng taong bayan dahil ginusto mo yan. Binabalik lang sa'yo yung mga ginawa mo na katarantaduhan. Ayan po yun.
Kung hindi man tayo palarin, hindi sa issue ng droga, dahil nilabanan natin ang problema ng illegal drugs, then no problem. I can go home and plant kamote sa aking bayan dahil daw nga sa paglaban niya sa droga. Kaya ito daw ang posibleng maging dahilan kaya hindi siya makapasok. Hindi po, maraming dahilan. Yung katangahan niya, <laughs> joke lang. Pero totoo sabi nga ng isang netizen, yung pinakamalaking problema kaya hindi na kayo makakapasok. Hindi naman kasi kayo naging senador ng taong bayan. Naging senador kayo ng mga Duterte. So ang boboto sa inyo ngayon ay yung mga alipores lang ni Digong. Sapat ba yon? Hindi. At syempre, pangalawa, ano bang nagawa niyo kasi? Pampagulo kasi kayo sa Senado. Okay? At darating sa punto talaga na malalagay uli sa ayos ang Senado. Lahat ng naandyan ay may dunong. Dapat may dunong, may alam sa batas. Marunong umakto bilang senador. Hindi yung katulad niyo po na kengkoy. Hindi yung katulad niyo po na clown, nagpapaawa, nagpapatawa, nagdadrama, at marami pa pong iba na hindi talaga is so unbecoming of a senator kasi ang ginagawa niyo. Yan po ang pinakadahilan kaya hindi na kayo makakabalik. Okay? Hindi dahil sa inyo kunong paglaban sa droga. Malala ka. Good luck.